Siya pala ang love team dati at first kiss pala ni Transman Jesi Corcuera. Inamin ni Jesi Corcuera, na dating housemate ng Pinoy Big Brother, P B B, Lucky Season seven noong twenty sixteen, na ang aktor na ito ang kanyang unang nakahalik na lalaki. Sa pinakabagong episode ng Fast Talk with Boy Abunda, noong ikawalo ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, tinanong ni Boy Abunda si Jesi tungkol sa kanyang unang halik noong nasa showbiz pa siya. Tatandaan na hindi lamang sa P B B Lucky Season seven sumikat si Jesi, kundi naging bahagi rin siya ng Starstruck, The Next Level, noong two thousand six. Sa programang ito, nakasama niya si Paulo at iba pang mga artista, na naging batayan ng kanilang pagkakaibigan at samahan.
Okay. Kumusta siya ka-love team?
Okay naman. Tropa lang kasi kami. Kaya hindi, kaya hindi nag-work siguro.
Pero,
<laughs>
<laughs> pero you had that kiss, kissing, whatever.
First kiss ko siya sa lalaki.
Oh! Ah, okay.
Ipinahayag ni Jesi na kahit na nagkaroon sila ng espesyal na sandali, tila hindi ito nagpatuloy sa mas malalim na relasyon.
Okay. Kumusta?
Nagulat siya.
<laughs>
<laughs> Baka gano'n, hindi niya pa makalimutan yun.
Ipinakita nito na nagkaroon sila ng masayang alaala mula sa kanilang unang halik, kahit na hindi ito umusbong sa isang romantic na relasyon. Taray talaga, oh, dagdag na hirit ni Boy habang ipinapakita ang isang lumang video clip ng kanilang kissing scene sa isang proyekto. Ang mga eksenang ito ay tila nagdudulot ng mga alaala sa kanila, at nagbigay diin sa kanilang naging samahan. Ang kwento ni Jesi at Paulo ay nagpapakita ng mga karanasan ng mga artista sa kanilang mga unang pag-ibig at pagkakaibigan sa industriya ng showbiz. Madalas na ang mga ganitong kwento ay nagiging inspirasyon at aliw sa mga tagahanga, na nakakahanap ng koneksyon sa kanilang mga paboritong artista. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanilang mga karera, ang mga alaala ng mga unang pagdama ay nananatiling mahalaga. Sa kanyang pagsasalita, naipahayag ni Jesi ang kanyang mga damdamin at mga alaala na may kinalaman kay Paulo, na nagbibigay sa mga manunood ng isang mas malalim na pag-unawa sa kanilang relasyon. Ang mga ganitong kwento ay hindi lamang tungkol sa mga romantic na karanasan kundi pati na rin sa mga leksyon na natutunan sa paglipas ng panahon. Sa kabuuan, ang pahayag ni Jesi tungkol kay PauloAvelino ay nagbigay liwanag sa mga karanasan ng mga kabataan at mga artista sa kanilang mga unang hakbang sa pag-ibig. Habang patuloy silang umuunlad sa kanilang mga karera, ang mga alaala ng kanilang mga unang pag-ibig ay mananatili sa kanilang puso at isipan.